Ito, ano sa tingin nyo ito? Yung baliktarin ko ha, baliktarin ko yung G's. nineteen ninety-three, ayan. Ayan po, tingnan nyo, ayan. Ano yan? Diba? two thousand one na G's pesos. Ayan o. Baliktarin pa natin, ayan. Ayan. Ayan po, oh. nineteen ninety-three. Kita nyo po. Ayan. Atras natin. Tsaka baliktarin na naman. Oh. Ayan, oh. Ayan po.